Malinaw ito sa ating batas, mga gamot. Makinig kayo ha, mga pharmacists, mga senior citizen, mga mahal naming mga senior citizen. Lalo na mga pharmacy ha. Mapa-prescription over the counter yan, dapat patawan ng 20% discount para sa ating mga senior citizen. Malinaw yan, ha? Okay. Ang tanging documentary requirement na kinakailangan i-present ng senior citizen ay senior citizen ID. Hindi na mga prescription pagaling sa doktor. Kausapin natin si Attorney Ma'am o Pam Sevilla, ang tagapagsalita ng Food and Drug Administration ng FDA. Okay, Attorney Sevilla, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, ma'am. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo.
Magandang umaga po, Sir Aljo. Magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig po.
Okay, so pakipaliwanag po uli, ma'am. Ito pong inyong tawag dito, anunsyo or sa batas na ito. May batas tayo dapat, no?
Opo.
Na pag OTC, over-the-counter ang bilhin, hindi na kinakailangan ng prescription mula sa doktor. Ang tanging documentary requirement lang na kailangan i-present ng mga matatanda, ng mga senior citizen pala, nakatatanda natin mga kababayan, senior citizen ID lang.
Opo, tama po.
Okay.
Ito pong anunsyo ng Food and Drug Administration, nagmula naman po ito dun sa ating pagbibigay diin lamang po dun sa malinaw nating batas sa Expanded Senior Citizen Act po.
Okay.
So, doon po kasi sa batas, malinaw po na hindi kinakailangan po na magpresenta po ng ating senior citizens ng kanilang prescription ng doktor po nila kapag bumibili po tayo ng over-the-counter. Hindi na po bago sa atin yung mga reklamo na even doon po sa over-the-counter medicines po, hinihingan daw po yung senior citizens po natin ng prescription. So pagpapaalala lang po mula din po sa Food and Drug Administration doon sa ating mga botika na hindi kinakailangan po na hingin yung ating prescription para po makapag-avail yung ating senior citizens po ng 20% discount. So yun lamang po yung naging paalala namin dahil meron po kaming naririnig na may mga botika po na hindi sumusunod sa ating batas. So sakop naman po ng FDA bilang itong mga botika po ay nag-apply din po at naaprubahan ng license to operate ni Food and Drug Administration. So para po sa pakinabang po ng ating mga senior citizens, binibigyan diin lang po namin yon yung batas po natin.
And also, FDA is urging pharmacies and establishments, tama ba, attorney, na i-assist naman at i-educate ang ating mga senior citizen No? When it comes to distinguishing dito sa preventive drugs and OTC medicine para maiwasan natin itong mga inconveniences.
Opo,
Right, Attorney?
Opo, tama po.
Okay.
Inihikayat din po namin lahat ng butika o yung mga drugstore po na tulungan na rin po ang ating senior citizen bilang ito naman po ay benepisyo sa kanila.
Oo.
Kung talagang alam naman po natin na ito ay over-the-counter medicine na nabibili na hindi kailangan ng prescription, huwag na po natin hingan yung ating mga senior citizen dahil ito naman po ay benepisyo nila. So tayo na rin po ang magbigay alam sa kanila na since ito po ay over-the-counter, makaka-avail na po sila ng 20% senior discount po.
Okay. How about vitamins and mineral supplements? Bilang sila ay classified as food supplement, kinakailangan pa bang may prescription?
Okay po. Opo. Ito po yung gustong linawin po ni Food and Drug Administration.
Okay.
Sa ating po kasi mga vitamins and mineral supplements, hindi po kasi bawat gamot na iniinom natin ay makukonsider po na medisina. Katulad po niyan, magbibigay po ako ng isang example po. Kung sinabi po nating vitamins, ang classification po kasi yan under the Food and Drug Administration is food supplement.
Okay.
Kaya po malinaw po dun sa batas ng ating senior citizens or yung RA 9994 na ang mineral and supplements po, para po maka-avail tayo ng 20% discount, kinakailangan po ng prescription. So yun po ang pagkakaiba ng over-the-counter medicine doon po sa ating mineral and vitamins po. Kasi yung mineral supplements and vitamins po, kinoconsider po yan ng FDA na food supplements po. So kinakailangan po natin ng karagdagang documentary requirement po na prescription ng doktor po ng senior citizen. So sa pagbibigay alam naman din po sa ating mga senior citizen, para mas masigurado po sila kung ito po ay covered yung 20%, pwede po yan bisitahin sa aming website dun sa verification portal po para makita nila kung yung gamot po na binibili nila ay isang uri ng medisina or isang uri po ng food supplement para po malaman agad nila pagdating po dun sa botika kung covered na po ito ng 20% discount po.
Okay. Yung mga multivitamins na over-the-counter na nabibili dahil yan ay kinukonsiderang drugs. How about that, ma'am? May prescription bang kinakailangan?
Doon po sa multivitamins, since considered po siya as over-the-counter drug po sa ilalim ng Food and Drug Administration, hindi po kinakailangan ng prescription po para maka-avail po tayo ng 20% discount.
Ah. Okay.
So doon po, para din malaman po ng publiko kung hindi po sila sigurado kung ang iniinom nila ay vitamin, food supplement po, or ito ay isang uri ng medisina, mabuti na po na bisitahin po nila yung FDA verification website po namin. Doon po malalaman po nila para pagdating po sa botika at hindi in-honor yung 20% discount, may makikita po silang basihan na ito ay over-the-counter drug na covered po ng kanilang discount.
May separate ba o hiwalay na batas para sa ating mga PWDs naman, person with disabilities at ating mga senior citizen pagdating po sa mga benepisyo?
Opo, meron pong umiiral na ibang batas na umiiral po para sa ating mga PWD.
Okay.
Bagamat pareho po ang diskwentong nabibigay natin sa kanila, itong senior citizens lamang po natin ang may cover dun sa RA 9994. Ang ating mga PWD naman po may sariling batas na umiiral. So kahit pareho pong diskwento, magkaiba po ang ating batas po.
Ano po ang parusang nag-aantay sa mga botika or mga parmasya na lalabag po sa batas na ito?
Opo.
Meron tayong batas, tama ba? Republic Act 9994.
Tama po. Tama po. Sakop po ng RA 9994 at its implementing rules and regulations, ang mga makikitang lumalabag po sa ating batas ay may kaukulang penalty po na maaaring makulong po sila for the first offense or second offense. Hindi lamang po yan, pati po dun sa ating mga lumalabag at nag-aabuso po ng ating 20% discount. Katulad po ng mga representative, kung inaabuso na po ang ating senior citizen discount, sila rin po ay maaaring makulong. So paalala lang din po na kung talagang para po sa ating mga senior citizen, gamitin na lang po natin para sa ating mga nakakaano po, elderly po.
Okay, so may updated list na rin kayo ng VAT-exempt vital drugs.
Sa aming verification portal po, ang makikita lamang po doon yung classification for VAT exempt po, ilalaan na po namin yan sa ibang ahensya po.
Okay. Sige po, maraming salamat sa inyong panahon. Attorney Pam Sevilla, ang tagapagsalita ng Food and Drug Administration.
Maraming salamat po, Sir Aljo. Maraming salamat po sa inyo po.
Okay. Nasa linya naman natin si Senior Citizens Party List Congressman Rodolfo Ordanes. Congressman Ordanes, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo Kong. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo.
Magandang umaga, Aljo.
Opo.
Magandang umaga sa mga nakikinig.
Opo, hihingi lang kami ng update po sa inyo pong panukala na ipinapanukala niyo po na isama na ang PhilSys. Oo, national ID natin, ang Seniors ID. Eh, yan naman talaga ang purpose natin, di ba? Nagkaroon tayo ng PhilSys para lahat na po nandun na.
Opo, opo.
Oh, eh ano na po nangyari po at nasa na po ang batas na yan? Napanukala niyo yan sa Kongreso.
Ay, nasa ano pa rin po eh, nasa committee level pa rin.
Opo.
At pinag-uusapan natin. At siguro, yun nga, masasama na yan dun sa aming amendment na gagawin together with our boss, Erwin.
Okay. Opo.
Kami po yung member, kami po yung kasama ron sa technical working group na lilinawin na po natin lahat yung mga problema ng senior citizens.
Opo. Aha.
Iaayos po natin para ika nga malinaw, walang agaw-agam na dapat sumunod sila sa ating batas.
Maganda po yan. Kasi dito sa ID ko, ang dami kong ID. Oo.
Oo nga.
Oo, dami-dami kong ID.
<laughs> Sabi.
Ano ba ito? Ano ba ilalabas kong ID dito? Minsan nakita ko yung mga lumang larawan kong medyo ano pa, flawless pa ako.
<laughs> Pwede.
<laughs> Oh, so yung ha?
Meron pa kami natitirang dalawang hearing after that.
Ay, sige, maganda yan. So yung mawawala na itong seniors ID, yung national ID na lang ang pwedeng gamitin para makakuha ng mga benepisyo, diskwento sa gamot ang mga senior.
Isang magandang ano yan, maganda para po, para wala na pong mga ika kung ano na pang hinahanap. Nakalagay naman doon sa national ID natin kung yung detalye ng isang individual, kung siya ba ay senior citizen. Yan po ang ating pinupus. Para po, ika nga, maiwasan na yung napakaraming ID.
Opo, importante po yan. Opo. Oh. How about yung pagbalangkas nyo sa pag-amend sa ilang mga provision sa Senior Citizens Act? Ano pong update dito at ano-ano po yung mga nakikita nyo dapat ng i-amend? Kong?
So, napakarami po. Kaya nga may dalawa pa kami hearing.
Oh.
After nyan po, ibabalangkas na natin yung mga dapat itama.
Opo.
Yung mga mali na dapat itama. Lalabas po yung pati yung computation, how to compute yung senior citizens discount.
May isang vlogger.
Marami pa tayong babaguhin.
Oh. Sige po. May isang vlogger na inareklamo isang coffee shop sa Siargao. Oh, hindi daw nagbigay ng diskwento sa senior citizen kasi hindi pa raw matanda. Hindi raw pang matanda yung kape.
<laughs> Hindi.
Oh, hindi raw pang matanda yung kape.
<laughs> Kaya nga pinapatawag natin lahat yung mga may reklamo na establishment para ipaliwanag nila.
<laughs> Baklase, ano? Ah. Bakit ba ganun ang tingin nila sa ating mga senior? Opo. Oh, eh, pag nakita namang...
Eh, isang dahilan nun eh, umiiwas sa discount.
Opo. Ano? Oh, eh, no. Sus, naku naman, oh. Eh, mahalin natin mga senior citizen.
O, konti nga lang hinihingi natin sa
Eh. Oo naman. Oo. Siyempre, ibigay natin ang nararapat na mga benepisyo para sa ating mga nakatatandang mga kababayan.
<clears throat> ato.
Tama ho ba?
<laughs> Opo, tama.
Oh, sige. Mensahe na lang, Kong, sa ating pong mga senior citizen. Marami tayong suki nakikinig, nanonood dito ngayon.
Okay.
Go ahead po.
Oh, sa ating mga seniors po, asahan nyo na iayos natin lahat yung ating mga problema para po, ika nga, wala nang pinag-uusapan.
Oy. Oh. Yun, malinaw yun. Okay, sige. Maraming salamat, Kong Ompong Ordañez.
Okay. Yes. Thank you, thank you, thank you, Aljo. Thank you, thank you.
Okay, sige.